Na si VP Sara, tinuluyan siya.
Expected ko na yun. I've been expecting that to happen.
Bakit, sir? Bakit?
Nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
How will this affect, sir, kayo po as a bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niyo, sir, kung nagkataon.
Yun na yun. Ang daya nila, no? Gagawin kami hostage dito para magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na. <laughs> Kami dito ngayon, eh, 24 of us will be sitting as judges of the impeachment court.
Sir,
So, hindi kami makapagpangampanya.
Senator, paano kayo magiging impartial kung, di ba, friends kayo, malapit kayo sa mga Duterte, paano kayo tatayo as impeachment court?
Alam naman natin that itong impeachment is a political exercise. But still, as a sitting judge, I have to maintain my political neutrality. I should be apolitical by this time. Once magsuot na ako ng robe, pero hindi pa ako nakapasukat eh. Nagawa daw kami ng toga, robe para judge talaga ang dating.
Oh.
Once suot ko na yan, I will have to maintain political neutrality.
Sir, kasi ngayon ipagpapalagay na na definitely hindi nyo i-convict si VP.
Well, bahala na kayo dyan kung ano iniisip ninyo. Basta ako, <laughs> I will maintain my political neutrality. Pahintayin na lang nyo yung magiging boto ko pagdating sa butuhan.
Tingin mo pwede mong ikatalo tong nangyayari to dahil hindi ka makakalabas ng mga kampanya, sir? And you are, sir, nasa number 10 po kayo sa survey. Medyo alanganin, sir.
Depende, depende, depende. Baka maawa yung mga botante. Kawawa naman si Bato, hindi nagkapakampanya. Tulungan lang natin ito. <laughs> Ngayon, naging nagja-judge si Bato doon sa impeachment court. Hindi nakaikot.
Pero sir, may initial na pag-uusap yung mga senador tungkol dito sa possibility nga na mag-impeachment trial. May initial kayo mga pag-uusap?
Kanina.
Well, oh, most likely, kung matransmit sa amin yung articles of impeachment, adjourn na kami, ay, wala kami bukas, no?
Okay.
Break na kami bukas. So, Most likely, the earliest that we will tackle that sa plenary is on after the election. Kasi hindi na kami babalik, di ba? Hindi na kami babalik. Oh.
Pero sir, di ba pwede mag-impeachment trial kahit nakabakasyon yung Congress?
Depende yan because we will be making our rules on impeachment. Pag-usapan namin yan. Titingnan natin. But base sa napag-usapan kanina, ay parang yun ang narinig ko na we can tackle that after the election.
After election.
So anong napag-usapan, sir?
Sir, yun yung parang consensus so far? Yun po yung sentiment so far after the elections na itackle itong impeachment.
Ha? One of the possibilities. One of the possibilities, most likely. Kasi magsiuwian na kami starting bukas, di ba? Punta na kami sa mga kanya-kanyang campaign sorties.
Sir, sino yung kausap niyo?
Meron na kami kuwan. Ha?
Sino po yung nakausap niyo about the topic? Opo.
Ay, kami mga kasamahan namin, mga kasamahan namin.
Including SPG.
Most likely, yun ang mangyari.
Including SPG, sir.
Tanungin mo na siya mamaya. Baka pagalitan pa ako.
Ano yung informal na usapan, sir? Or nagkaroon ng formal meeting? May meeting kayo or informal discussion?
Hmm? Informal discussion lang, informal discussion. Kasi nga, paano nga, hindi pa ina-tackle sa plenary.
Plenary.
Kung i-endorse nila yan sa amin ngayon, today, no, after the adjournment of this session. O, paano ma-tackle sa plenary yan? Wala na kami session bukas.
Pero sir, on the way na kasi from the house and medyo mahaba pa yung gabi.
Ha?
Napag-usapan din ba yung possibility matackle niyo siya tonight?
It depends. It depends.
So yung informal na pag-uusap po with the Senate President and kayo-kayong mga senador?
It depends.
Marami kayo, sir? O sa plenary?
May mga ganong idea nagsipaglabasan nga, paano nga natin yan itatackle na hindi pa na pasa sa plenaryo. O, anong magiging move namin ngayon na naka-break na kami? So most likely, mag-reconvene ang 28th Congress after elections.
So yung
So after elections pa naman, meron kaming 19 ba?
19, sir.
19th Congress after elections.
So sir, yung informal discussion niyo kanina is with the Senate President?
After elections. He was one among the colleagues na nag-usap-usap lang. Ganun.
At isang option yung June na lang itackle, sir.
Isang possibility.
Isang possibility.
Isang possibility. Kaya nga, kung hindi nga mabasa sa ma-take up sa plenaryo, anong basis namin para mag-conduct ng impeachment trial?
Pero sir, ano yung sentiment ng majority ng mga After the election na lang, yun ang sentiment ng majority.
Ay, imbitahin niyo sila isa-isa. Tanungin niyo sila. Kaya mahirap na kung mapagalitan tayo na sasalita ako in their behalf.
Pero sir, ano sa tingin niyo yung chances ng impeachment ni VP Sara dito sa Senate? May chance ba talaga na ma-convict siya?
Convict?
Malaki ba yung chance?
Magbilang kayo. So, 24 kami, di ba?
23.
23. 23. Magbilang-bilang kayo dyan. 1, 2, 3, 4.
Sa bilang niyo, sir, ilan?
Ha?
Sa bilang niyo po.
Bilang dahil mahirap nga. Apolitical nga. Eh, alam mo, yung mga kasamahan ko ayaw rin magsabi na kayo nilang stand. Dahil nga, mahirap na ma-preempt yung kanyang decision, di ba? Hindi ko pa nga nabasa yung articles of impeachment, hindi pa nakapresent yung prosecution, hindi pa natin na, hindi pa talaga, in other words, hindi pa na-try. So, trial muna bago decision. Alangan naman, decision agad, wala pang trial.
Sir, you think kumpas, may kumpas ng Malacanang?
Kumpas?
Yung impeachment. May go signal ba from Marcos?
Representative Sandro Marcos is one of the congressmen who endorsed one impeachment
Unang pumirma ay si Congressman Sandro.
Sandro Marcos.
I don't know. Maganda silang tanungin mo. Dahil nga, si Sandro Marcos is a congressman. So, kasama niya sa trabaho niya. Pero anak siya ng presidente. Di ba? Ano yung stand ng presidente regarding impeachment, hindi naman siguro yung binding sa kanya dahil may sarili man din siya decision as a member of the House of Representatives.
Sir, you mentioned apolitical po. Sir, you mentioned apolitical kayo and magiging neutral kayo dito. Does that mean, sir, kahit na alam namin na friends kayo with the Dutertes, hindi pa kayo set kung ano talaga iboboto nyo? Depende lang sa lalabas.
I'm not denying that I am close to the Vice President. I'm not denying that I am identified with the Dutertes. But then again, the decision will be made once I have studied the articles of impeachment at saka yung takbo ng trial o how the prosecution present their case. Titingnan natin.
Okay.
Pero,
Thank you.
Thank you, sir.
Sige.
Ha? Ano?
Pero,
Pero,
Yan, nawala na.
Thank you.
Apolitical pa rin ako.
Thank you, sir.
Walang pakiusap sa inyo si VP.